Isang bagong documentary sadyang binulgar ang mga Chinese na iPhone smugglers. Ang video na ito na parte ng isang 6-minute documentary ay sadyang ipinapakita ang pagiging excited ng mga tao isang araw bago mai-launch ang iPhone 6. Nagpunta sa tatlong magkakaibang Apple stores sa New York City ang mga videographers para makita ang iba't ibang klaseng mga taong nakapila para sa bagong iPhone. Inalam nila kung sino-sino ang pumayag na pumila ng magdamag sa Manhattan para lang makabili ng telepono na sa iilang linggo lamang ay maaari nang mabili ng lahat ng tao sa buong mundo. Mapapansin nyo na ang mga nasa video ay mga Chinese at karamihan sa kanila ay halatang hindi pumila dahil sila ay mga iPhone nerds. Hindi na sikreto na ang mga taga-China ay mahilig sa mga Apple products at dahil dito, sa mga nakaraang taon ay nagawa pa nilang magkaroon ng first at second wave na pag-launch ng mga produkto. Okay lang ito sa mga gray market brokers at maaring pati na rin sa Chinese Mafia. Maniwala man kayo o hindi, ito ang nangyayari. Nagpupunta sila sa Apple Store para bumili ng unlocked na iPhone 6 Plus ng walang kontrata na kanilang binayaran ng cash. Pagkatapos ay iaabot nila ang kanilang nabili sa mga smugglers na nakakolekta na ng maraming mga iPhone 6 Plus na siya ring magbibigay sa kanila ng reward. At hindi lang ito nangyayari sa New York. Nangyayari rin ito sa halos lahat ng launch country at nai-report na ito ng mga Japanese, Singapore, Hong Kong at Australian press. Ayon sa mga reports, ang mga smuggled iPhones ay maaaring kumita ng $2,500 sa China.